So, good day sa inyong lahat mga kapartners. For this video, isa na namang tips at gabay para sa ating mga aspirant applicant. At syempre, para doon sa mga nangangarap na makapasok dito sa ating bureau, lalong-lalo na dito sa BJMP. Okay, today mga partners, meron akong isang topic na ang topic na ito ay maraming makaka-relate. Okay? At syempre, for motivation video para sa ating mga aspirant applicant. Kung nasa situation kayong ganito. Okay? Kung ano ang topic na yon, ipapasok ko muna yung ating intro. Let's go! So, ladies and gentlemen, mga kapartners, isang magandang buhay at syempre nandito ang inyong kuyang kapartners upang mangamusta. Okay? So today mga kapartners, meron akong isang topic na ang topic na ito, okay, ay napagdaanan ng halos lahat ng ating mga kapartners dyan. At syempre, mga aspirant applicant natin at kaming nasa serbisyo mga kapartners. Okay? So mga partners, no, ang topic natin today ay regarding sa failure or pagkabigo mga partners. So, no, yung wording na yan, no, maraming maraming makaka-relate dito. Okay? So, sa proseso dito sa BJMP, no, proseso sa pag-apply, ang isa sa pinakamahirap maipasa at maraming bumabagsak ay ang neuro examination. Neuro written examination mga partners. Okay? Kung kayo ay nabigo, okay, kung kayo ay na-failed dito sa stage na to, huwag kayong mawala ng pag-asa. Gawin yung motivation, yung inyong failure na nangyari sa buhay ninyo, yung pagkabigo ninyo. Okay? Huwag na huwag ninyong iisipin, okay? Huwag na huwag ninyong sisisihin ang inyong sarili. Okay? Huwag ninyong sasabihin na mahina ka. Huwag na huwag ninyong iisipin na kayo ay neurotic. Okay? Bakit? Dahil may purpose kung bakit kayo na failed or nabigo that stage of process ng application, mga kapartners. Yes, maniwala kayo sa akin. Okay? May reason kung bakit kayo na-failed sa neuro examination dahil hindi kayo prepared. Di ba? I think meron pang mga better, okay, days or panahon na para sa inyo. Okay? Kung na-failed man kayo, wag na wag ninyong gagawin negative yun. Gawin ninyong positive. Okay? Magpursige pa kayo. Ba? Pag na-failed kayo today, In the next examination ay dapat makuha na ninyo. Ganon dapat. Ganon dapat ang inyong pag-iisip. Okay? Huwag na huwag ninyong damdamin. Yes, natural. Bilang isang tao, magkaroon po tayo ng pakiramdam. Okay? Meron tayong damdamin na malulungkot tayo. Dahil nabigo tayo. Yes, natural yan. But, wag na wag kayo mag-stay, okay, sa situation na yan, mga kapartners. Okay? Damdamin man ninyo ang inyong pagkabigo sa dalawang araw, sunod na araw, back to normal. Aralin ninyo kung saan, okay, kung nagkulang man kayo, kung sa tingin ninyo mga kapartners ay ibinigay ninyo lahat ng inyong effort, okay, dyan sa stage ng proseso sa pag-apply at nabigo kayo. Ibig sabihin po nun mga kapartners ay may purpose ang Panginoon dyan. Yes, mga kapartners, naniniwala ako dyan. Naniniwala ako dyan na may purpose ang bawat pagkabigo or failure sa inyong buhay, mga kapartners. Okay? So, okay, sa mga nakasubaybay sa aking YouTube channel, okay, ako man, sandabakmak na failure ang nangyari sa buhay ko. Di ba nga nabanggit ko sa mga video ko noon, okay, how many times akong na-failed, okay, or nabigo sa pag-apply ko sa PNP. Dahil, mga kapartners, ang PNP ang first choice kong bureau na gustong applyan. Pero, no, sa tatlo, apat kong try na mag-apply, ay apat na beses din ako nabigo. Okay, mga kapartners. Anong aral doon? Kung nawalan ako ng pag-asa, siguro wala ako ngayon dito sa suot-suot kong uniform na ito. Wala ako sa bureau, sa BJMP, kung ako ay bumigay. Okay, mga partners. Anong dahilan kung bakit ako na-failed? Okay. Ako po kasi, mga partners, ay under height. Okay? So sa panahon ng 2017, no, hindi pa approve yung 5'2" height ng lalaki. Okay? So 5'3" and a half lang po ako, mga partners. Kadalasan, pag sa BMI, nagiging 5'2" pa nga ako, mga partners, no? So failed na ako doon. BMI pa lang. Okay? Unang-unang proseso pa lang sa pag-apply sa PNP ay bagsak ka agad. No? Sa BMI, BMI pa lang yun. 4 times akong, okay, na-failed, nabigo. Okay? So, thankful din, no, sa mga tao na nakapaligid sa akin, okay, na nagbibigay ng motivation. Okay? So, isang lesson learned na natutunan ko doon, mga partners, ay kung wag ka lang tumingin ng tuwid, Okay, sa iyong pangarap. Minsan, lumingon ka rin sa kanan mo, sa kaliwa mo, or sa likod mo. Baka sa side na yun, no, isa sa side na yan ay nandun yung pangarap mo. Okay? So, nakinig ako doon sa mga tao nga positive mag-advise. Okay? Sabi nila sa akin, no, huwag ka lang tumingin. Huwag ka lang tumingin sa PNP. Okay? May tri-bureau tayong tinatawag or other branch of government, no, na para-pares lang naman ang salary. Okay? Paras-paras lang naman kayong uniform. Ba't hindi mo apply yan? Okay? So nakinig ako, nag-apply ako, pinagpapasahan ko ng folder ng Tri-Bureau, PNP, BFP, bjmp. Okay? So tatlong yan. So isa dyan, no? Isa dyan ay pinalad tayo. Kundi dito sa bjmp. Okay? So lesson learned, dapat huwag na huwag kayo mawala ng pag-asa. At syempre, gawin ninyong positive yung mga negative na nangyari sa buhay ninyo. Okay? Naniniwala ako dyan. Okay? So lahat, no, karamihan ng nakakasama ko na successful sa buhay. Okay? Yan ang advice nila sa akin. Huwag ka magpaka-apekto sa negative na nangyayari sa buhay mo. Huwag ka magpapakalunod sa problema. Okay? Behind that, behind this uniform mga partners, no? Tao tayo, nandyan always ang problema. Anytime, pwede tayo mabigo. Okay? Tanggapin natin sa buhay natin, nandyan yung failure. Okay? So, ang kailangan lang ninyo ay matibay na pananalig sa Panginoon. Matibay na loob. Okay? Kahit anong problema, kahit anong failure yan, hindi matitibag kung ano yung iyong prinsipyo na maabot ang iyong pangarap. Okay, ladies and gentlemen. Okay, mga partners. Lesson learned. Gawing motivation ang negative na nangyari sa buhay mo. O yung kabiguan. Yung kabiguan na yung gawing motivation. Okay? Pag nangyari sa'yo yan at ginawa mo yan, saludo ako sa'yo, kapartners. Okay? Huwag mawala ng pag-asa. Kung na-fail ka man ngayon, bumangon ka. Huwag ka magpakalunod sa problema. Okay? Natural na magkaroon ka ng pakiramdam na hindi maganda pag ikaw ay na-failed. Okay? But huwag mong damdamin ng maigi. Huwag mo isabuhay yung failure na yun. Bumangon ka. Okay? So sa mga panood nito na dumaranas ng failure sa buhay, pagkabigo, bangon ka, gawing motivation yung nangyaring kabiguan mo. Yung mga partners, no? So, and by the way, isa sa mga, wala man ako sa lugar na mag-advise, magpayo, okay, motivation. Tayo ko sinasabi sa motivation, no? I-motivate ko kayo na huwag ninyo ikumpara yung sarili nyo sa iba.
Okay, minamotivate ko kayo dati, tignan nyo yung sarili ninyo. I-improve ninyo kung ano yung inyong pagkukulang, kung meron man mga kapartners. Huwag na huwag kayong kukumpara yung sarili nyo sa iba dahil magkaiba kayo ng kakayahan. Okay, kung na-fail ka man ngayon, siya hindi. Okay, huwag tayong magtatanim ng inggit. Huwag tayong magtatanong kung bakit ganito, ganyan. Okay? Gawin natin motivation yun. Kung kaya niya, kaya ko rin in the next chapter ng aking buhay. Yun. Mga kapartners, dapat ganun tayo mag-isip. Okay? So, nandito ang inyong kuyang kapartners upang magbigay ng motivation. Paalala sa inyo. Okay? Kung na-fail ka man ngayon, bumangon ka. Huwag ka magpakalunod. Okay? Gawin ang lahat, effort, okay, upang abutin ang iyong pangarap. Ladies and gentlemen, hanggang dito na lang po yung ating tips at gabay. No? Naway meron kayong natutunan sa akin kahit papaano mga partners, okay? Meron kayong aral o aral na napulot sa aking topic for this day, mga partners. Okay? Dahil gusto kong makabangon kayo kung kayo ay nasa lugmok ngayon, okay, ng kabiguan. Okay, naway nabigyan ko kayo ng motivation. Motivation words of the day. Okay, so sinasabi ko sa inyo na wala ako sa lugar upang magpayo. Motivation ang ibibigay ko sa inyo. Okay? So, tao tayo, problema nandyan, kabiguan nandyan, kailangan lang natin tibayan natin yung ating loob. Okay? So, bilang isang aplikante, lagi ko sinasabi, dapat be a professional sa lahat ng bagay. Magtiwala sa kakayahan sa iyong sarili. Magtiwala sa itaas, mga kapartners. Okay? And, syempre, maging mabuting tao sa kapwa. Dahil baka yung kapwa na yan in the future ay makakatulong sa atin. Okay? Hindi lang natin alam, baka yung kapwa na yan, madalas natin kasama or no, minsan darating na lang siya. Okay? Always low profile. Okay mga kapartners? So hanggang dito na lang po yung ating video. Maraming maraming salamat sa ating mga kapartners dyan na patuloy na sumusuporta sa ating video. Okay? Thank you, thank you mga kapartners. Okay? At sa mga nagsasabi na tuloy lang ang pagbibigay natin ng motivation at tips at gabay, saludo ako sa inyo. God bless. Mag-ingat kayo always. At hanggang dito na lang po. Lagi ko sinasabi. Saludo.